Hello mga kayuni! <laughs> Ayan mga kayuni. <laughs> Ano lang ako sa inyo, magpapaalam lang ako dito sa aking pinakamamahal na short. Ano na siya, sumuko na siya sa serbisyo sa akin. <laughs> Tingnan nyo guys. <laughs> Diyos ko, ano siya, mag 8 years na siya na ano, pinagsisilbihan ako. Yan, almost 8 years na nagserbisyo sa akin. Bumigay na siya. Ito siya guys, oh. Ay siya guys, ang laki. Tingnan nyo naman. Diyos ko patawarin. Ngayon ko lang siya nakita. Ibig pala sabihin, gala ko ng, sinusuot ko pa naman to sa labas. Diyos ko, hindi ko pansin. Wala man lang nagsasabi sa akin na butas na yung shirt ko. <laughs> Kahit dito sa amo ko, walang yung sinusuot ko. O yan guys, oh, nakakahiya. Ang laki pa man din, grabe. Nakikita yung panty ko. My goodness. Diyos ko po, patawarin. Tapos sasabihin nila, abroad, maraming pera. Marami bang pera yan? Butas na nga yung shirt, oh. Diyos ko, patawarin naman. Ay, sumuko na siya, guys. <laughs> Paalam, paalam ang aking short. Gusto ko pa naman tong short na to kasi ano siya, manipis. Dito, pwet pa talaga siya, guys. Grabe. Ayan siya, guys. Talaga naman. Oh, pwet siya, pwet. Diba? Ito yung harapan. Yan, nagpaalam na talaga siya. Ayan, guys. Nagpaalam na talaga siya. <laughs> Sana ba? Ayan, oh. <laughs> Ayan, ang cute ng ano. Ayan. Kumain ng ano natin. View, yan, yan, yan. Tingnan nyo, grabe, oh. Paalam na talaga siya, guys. Ayan siya, oh. Paalam na aking short. <laughs> Kay hirap. Diyos ko po. Alam niya, inayos ko pa man din to. Inano ko yung garter kasi sira na yung, ano siya, maluwag na yung garter. Inano ko, nilagyan ko pa siya ng garter. Ayan oh, ayan ang garter oh. Tinahi ko pa. Bago pa yung garter. Tapos nilagyan ko pa ng tali para ano. Yung pala, lakad ako ng lakad sa baba. Punta ako ng ano, ayan oh. Diyos ko, kakahiya eh. <laughs> Tas ngayon niyo sasabihin guys na ang ano, ang tawag nito, ang abroad eh, maraming pera, maraming ipon. Asan ang ipon namin? Ayan, nalaglag kayo. Nasaan ang ipon namin? Tingnan nyo nga, shirt nga, hindi pa nga namin mabili. Ayan oh. Ayan oh, hindi namin mapalitan yung shirt namin. Tapos sasabihin nyo, marami kaming pera, marami kaming ipon. Resibo ang ipon namin. <laughs> Peace! <laughs> Guys, alam nyo ba, naglalakad pa ako dito sa bahay na to, ha. Nandito pa naman yung amo ko lalaki. Grabe. Nakakahiya kasi lakad ako ng lakad dito. Nandito yung amo ko lalaki. Tapos ito pa naman ang suot ko, oh, nakakahiya. <laughs> Butas. Nakikita yung panty ko. Yung kulay ng panty ko, kung anong kulay, di ba? Palakad-lakad ako dito. Tapos, Diyos ko po, punta pa ako doon sa baba, bibili pa ako. Bumili ako ng ano doon, yung sa supermarket. Hala, grabe. <laughs> Hindi ko akalain na ganito, guys, Diyos ko. Pero, ano, mahaba-haba talaga yung serbisyo niya. Talagang 8 years.
8 years ang ano niya. Almost pala, almost 8 years. Kasi, ano, dumating ako dito December. So, syempre ba, binili ko pa to ng Pinas, galing Pinas to guys. Yan, galing Pinas to. Binili ko siya. Kaya, ano ko to, baon ko to papunta dito. Dala-dala ko siya. Kaya, 8 years. 8 years yung serbisyo niya sa akin. <laughs> Oh, paalam. Paalam aking short. <laughs> Ang ganda niya kasi manipis. Ayan. Paalam, aking short. Bow. <laughs>